<laughs> Yes! What's up mga bay? What's up mga bay? Tuwa na, sige balik. Maria Siquijor, Happy Fiesta! Boss G is here at makikifiesta. Oh, handa ka na ba? Hoy, Boss G, pwede pahingi? Hindi lang pwede, pwedeng pwede. At dahil piyesta, hindi pwedeng walang lechon. Dahil hanggat maaari, hindi natin pwedeng putulin ang nakasanayang tradisyon. At ang mga kawaling mga malalaki, well, pupunuin natin ng mga karne. Iba't ibang mga klase ng mga putahe. Mamili ka kung ano ang gusto mo. Dahil iba dito sa Siquijor, ang ugali kong magfiesta. Kung gusto mo nang kumain, or di kaya'y mag-bring house, well, anytime, pwede ka ring makadala. Hoy, Boss G, ang laki naman yan. We, di nga. We, anak pa yan. At para sa inyong kaalaman, ang fiestang ito ay fiesta ng Maria Siquijor. Ang fiesta na talagang pinaghahandaan. Ang fiesta talaga na binabalik-balikan. Hoy, Boss G, ano yan? Pork humba! Wow! Grabe! Sa tingin pa lang, iyon ang makikita na very yummy. <laughs> Love it! Happy Fiesta! Well, speaking of Siquijor, ang lugar na hindi ka magsasawang balik-balikan. Ang lugar na pwede mong ipagmalaki dahil para itong paraiso. Kahit saan ka pumunta, ay talagang malaparaiso ang ganda. At kung pagluluto naman ang pag-uusapan, well, always ready naman itong mga kababaihan. Oh, di ba? At tuloy pa rin ang ligaya, tuloy pa rin ang fiesta. Umulan man o umaraw, importante na maluto ang lechon. Importante na hindi mahilaw. <laughs> Hoy, Boss G! Ano? Wala lang! Again, Maria Siquijor, Happy Fiesta! At hanggang dito na lang. Eto si Boss G at nagsasabing, mga bay, mga bay, bye-bye!
Mm-hmm. Butang eh.
Hi! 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 Buan na! Bye-bye! Sige, balik!